Ah, mga bay. Ato iputlan itong kadena kay taas kayo. Magyap ra ta ni og 105 kang ipon. Ah, mga bay, ito. Ang kaso nato ning kuan yung kani ba? Lock niya, lock. Ani. Ani oh. Fly sa fly para maputo na to. Oh. Ato ni putlan dre. Mga bay, to. Kani 110 ni kang ipon. Nya atong luma dito tong gihap kay 100 104. So mag-iban ta ni unom sa 2 3 4 5 unom. Putlo na to ni dre ah. Kinahanglan, mga bay, namoy paputol ani ba? Ani oh. Kani oh, putol ni siya. Gwapo kay ni way, wa ni ka kuan kuan ni. Di ka malisdan ani magputol. Kani mo ning tungod dire. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom. Mura na mga bay oh. Mo siyang ipiton ba ana oh. Na. Ana. Siguro duha unom ba? Sa duha, tulo, upat, lima, unom. Ano yung putlon? Yung mura ning tuyo ko, mga bay oh. Tuyok-tuyok ko na rin mo ni oh. Oh. Mura ning tuyo ko ni ana oh. Putol na ni mo ni pagputol mo ay lisod. Tarong ba? Tarong. Ah, imo ning tuyo ko na na oh. Dali ra kay ni. Oh. Dali ra ni putol no. Putol na yung mga bay. Oh. Oh. Atong paluwagan. Kumana ni? Putol na na. Ah, oh. Putol na, mga bay, oh. Ah, oh. Diba? Sindali ra gyud. Hindi ka na kinahanglan sige pag pangita og langsang gani ka ng concrete. Ana oh. Oh. Putol na. Oh. Putol na siya. Ano nga ano, mga bay, perting na ko bagay ani nga aning gamita. Ang bagay ni.
Way pero issue ba? Di ko ka kapoy yan kay dili ra kayo. Mga mga bay, ato na ni kabit niya.